This video, mag-ihaw ako ng hotdog dito sa ating kawali. Ko lang muna dito iihaw mga kasimpol kung pwede ba dito ihaw natin. First time ko po iihaw dito, pero painitin ko lang muna itong kawali mga kasimpol bago ko po ilagay po yung ating hotdog. Ito po yun. Try natin dahil paborito po na anak ko ng ganito at iihaw lang. Init na. Tapos lalagay natin. Subukan lang. Ayan. Parang pwede na. Uh, lalagay ko lang dito hanggang makwanto to, pero hindi man lahat malagay mga kasimpol. At na may mayroon pong matira. Yung ito apat. Sinubukan sa kawali. Dahil nasubukan ko na po mag-ihaw dito ng karneng baboy or ano po yung inihaw ko dito ay okay naman. Ito mga kasimpol, no? Ayan. Yung mainit na yung kawali natin. Gamitan natin ng ano, ganito para ma <laughs> natin mainit yung hawakan. So pag ipiprito natin to, hindi naman po kakuha yung anak ko. Kailangan po nila ganito ihaw talaga. Sarap! <laughs> Sobrang sarap. Luto na po siya mga kasimpol at tatanggalin na natin dito sa ihawan natin mga kasimpol yung ating inihaw sa kawali na hotdog. Yan o. Lutong-luto na po siya. Yan, di ba? Napakaganda at napakasarap oh. Dito ko lang ilalagay. Yan. Yun. O, di ba? Ang sarap. Tapos naman yung natira ay tatlong piraso. Yan, ilalagay na natin. Yun. Tatlong piraso na lang po mga kasimpol. Kailangan pala mag-ihaw ka dito mga kasimpol na painitin mo muna yung kawali masyado para mabilis po talaga mag-ihaw dito. Pagulong-gulong na ninyo lang po yung ating hotdog. Ayan. Uh, pantay-pantay po yung pagkaluto niya mga kasimpol. Ay napakasarap pala. Ayan. Naisip ko po ito kanina, sabi ko, palabas ko, itatry ko po dito na mag-ihaw ng hotdog dito sa ating kawali, pero napakadali, sarap pala at napakadali lang. Yun. Tingnan niyo naman po kung gaano ka sarap yung ating inihaw. Oh. Sauce na lang po yung pwede dito. O, diba? Ito na mga kasimpol, luto na po yung ating inihaw dito sa kawali. Ngayon tatanggalin ko na po mga kasimpol yung ating hotdog dito na niluto sa kawali. Yan. At luto na po siya. Yun. Tapos na po. Hanggang dito lang po yung ating video. Maraming salamat po sa inyong lahat.